Nagkayayaan kami pumunta dito sa night market pero ang pinunta talaga namin dito ay yung peryahan. Sa bungad, puro mga stalls na nagbebenta ng mga damit, sapatos, laruan, mga pagkain at marami pang iba. Tapos sa pinakadulo, yun yung pinakaperyahan mismo. Yung mga rides yung hinahanap namin dito at nakita nga namin itong carousel. 50 pesos ang bayad, bata man o matanda, kaya ayan, nagbayad muna kami bago kami pumasok sa loob. Ang tagal ngang umandar kasi parang pinuno pa ata muna to, kaya si Gray Gray medyo naiinip na. Hindi ko nga maintindihan yung reaksyon ni Gray Gray, parang nagtataka na naguguluhan na ewan. Hindi niya naman first time makasakay ng carousel, pero first time niya makapunta sa perya. Tinanong ko din naman siya kung nag-e-enjoy ba siya and sabi niya yes naman daw. Yan lang yung nasakyan naming ride dito kasi yung iba hindi na pang bata katulad itong horror train. Etong Caterpillar, sumakay sila kasama si Kuya Seb kasi ang tapang ng batang yan. Hindi naman to sobrang extreme talaga na ride pero kasi ang bilis ng ikot nito tapos ang tagal din niya kaya hindi ko na pinasakay si Gray Gray kasi baka mahilo. Dun sa kabilang side, nakita naman namin itong Ferris wheel na napakabilis ng ikot. Isang beses lang ako nakasakay sa Ferris wheel ng peryahan nung high school pa ako noon at never ko na talaga uulitin kaya ayan, hinayaan ko na sila, sila na lang ang sumakay. Ang bilis kasi ng ikot niyan tapos gumigewang-gewang pa, unlike dun sa Enchanted Kingdom, kahit mataas siya, hindi naman siya mabilis umikot. Eto naman si Papsi, tambay dito sa color game. Yan talaga yung favorite niyang laro kapag nagpeperya siya. Kung di mo siya makita sa color game, malamang nandun siya sa bingguhan. At dahil bawal ang bata dyan, umalis muna kami saglit at bumalik kami dun sa night market. Meron kasi kaming nadaanan na nagtitinda ng mga laruan kanina at hindi yun nakalampas sa matalas na paningin ni Gray Gray. Pagkapasok pa nga lang niya dun sa tindahan, eh parang target lock na agad siya dito sa isang truck. Kaso pagtingin namin sa presyo, 350, kaya nagtingin muna si Daddy Gerald at buti nakita niya tong bus. Syempre, mas pipiliin ni Gray Gray ang bus kaysa sa ibang klase ng laruan. Buti na lang mas mura to, 280 tapos binigay sa amin ng 250. Akala ko okay na pero itong panganay kong anak ay nagpapabili din ng laruan. Ewan ko ba dito, pangarap daw niyang bumili ng pellet gun. Kaya niya naman bumili ng pellet gun, bakit sa akin pa siya nagpapabili? Pumayag na ako basta hindi kami bibili ng bala kasi delikado para kay Gray Gray. At tingnan nyo naman ang ngiti, ngiting tagumpay, parang mas masaya pa siya kaysa sa anak niya. Hindi rin naman kami nagtagal, nagperya lang talaga kami para ma-feel ulit namin yung experience namin nung mga bata pa kami. Hindi na ako masyado nakapag-video kinabukasan kasi wala nang ganap, bumiyahe lang kami pa uwi at back to reality na nga. Pag uwi namin sa bahay, eto ang bumungad sa amin, ang first unboxing ng taon. Charot. Regalo to dapat sa akin ni Daddy nung Pasko kaso hindi na umabot pero okay lang, better late than never. Nagustuhan ko kasi yung unang bili ko nito pero yung dati shampoo tsaka conditioner lang.
Itong set na to, meron ng kasamang body wash kasi gusto ko rin itry yung body wash nila. Sakto nga din, nag-sale to tapos meron pang free na hand cream. Nag-try din ako ng ibang scent para maiba lang and in fairness, mas mabango to, mas nagustuhan ko to kesa yung dati. Si Gray Gray medyo tinutopak na kasi gutom na kaya nagpa-deliver na lang kami ng pizza for merienda. Balak kasi namin dumaan muna sa grocery para makabili ng stocks bago umuwi. Kaso napagod na si Daddy sa haba ng biyahe kaya dumiretso na lang muna kami sa bahay para makapagpahinga muna.